Diretso sa kusina ng Camia Bay Resort ang salabay na nahuli nila Jamad at Warren. Isa ito sa mga kakaibang delicacy na inihahain sa kanilang resort. Ipinakita sa amin ni Chef Arthur ang paghahanda ng kilawing salabay.
Ito ang salabay. Paano nyo nalaman na pwedeng kainin to dun sa mga taga rito na rin?
Opo, sir.
Matagal na nilang kinakain.
Opo.
Di.
Usually, yung nakapag ano po sa amin yan is yung ano rin po, na, nagbabangka.
Nagbabangka.
Opo.
Ano yung inuulam nila? Pulutan? Paano?
Pulutan lang po, sir.
Pulutan.
Pero minsan po, ginagamit din po nila pa, ulam na rin po, para sa gitna ng dagat, eh, may hindi sila magutom.
Hindi sila magutom. Okay, sige. So, anong unang ginagawa pagkakuha ng salabay?
Tinanggal muna ni Chef ang makamandag nitong galamay at laman loob bago binanlian sa mainit na tubig. Ayon kay Chef, mahalaga itong gawin para matanggal ang toksin ng salabay.
Saan? Sa mainit na tubig. Ano yung mainit na tubig? Tubig lang.
Ito na po. Hiwain po natin ng cubes para medyo tatanggalin po.
Parang gulaman lang, no?
Opo. Sabi nga raw po nila eh, parang <laughs> nata de coco pero <laughs>
Nata de coco.
Nang handa na ang salabay, pinaghalo-halo na niya ang hilaw na mangga, suka, luya at iba pang sangkap para sa kilawin.
red onion, bell pepper, siling haba. Okay.
Tapos konting, ano yan, parang garnish na.
Kunting garnish. Ayan po yung abit kilawin namin na kung tawagin sa salitang Cuyonon. Yan po yung aming...
Kabit kilawin.
Opo.
Hindi ko alam na nakakain pala yung isang klase ng variety ng jellyfish. Noong una ayoko pang tikman eh. So ano, tikman mo na yan. <laughs> Hindi ko pa sinusubo, parang naangati na ako. Kasi baka, una, mangati yung bibig mo, o di kaya baka malason ka. Cheers! Pero nung nakita ko siyang nililinis, nakita ko siyang hinihiwa at inihahain ng isang trained na cook, no? At yun nga, actual ko na tikman, parang okay pala, masarap pala. Ang sarap. <laughs> Ayoko na.
<laughs> Maalat-alat talaga siya. Pag kinagat mo na yung jellyfish, doon na kumakalat yung alat eh.
Yes, sir.
Tapos kung kasabay ng mangga, parang nani-neutralize yung alat.
Yes, sir.
So bagay na bagay talaga siya. Saba! Mm. Masarap. Oo.
Thank you, sir.
Swak din daw na sangkap sa panghimagas ang salabay. Sinong mag-aakalang pwede rin itong isahog sa fruit salad? Wala pang nalason na kumain ito.
Wala naman po, sir.
Okay.
Kami po dito sa Camia, lahat po kami nakatikim na po nung salabay.
Okay. Mm.
Na-try na po namin yan.
Okay. So ito yung fruit salad na may salabay. Parang kaong, oh. Ayaw magpako. Kailangan may prutas.
Opo, sir.
Masarap. Okay. Parang may keso, no?
Yes, sir.
Yun yung ano, nagpapaalat.
Yun po yung
Ang sarap. Nitong Marso lang nang isama ng resort ang salabay sa kanilang menu. Pero matagal na daw nila itong hinuhuli para sa kaligtasan ng mga turistang dumarayo sa kanila.
So, yung purpose kasi nga namin, yung maging jellyfish free yung swimming area namin. And then, pinag-isipan namin na kesa naman itapon yung mga salabay, kapaki-pakinabang pala siya. So, na ginawa namin siyang exotic food dito sa resort. And then, doon nagsimula yung kinilaw na salabay.
Ayon sa pag-aaral ng isang biologist na si Claudia Mills na nailathala sa British Columbia Magazine, 85 species o uri ng jellyfish ang maaari daw kainin. Sa pag-aaral naman na ginawa ng Auburn University sa Alabama sa Amerika, may sangkap ang jellyfish na collagen na nakagagamot ng rayuma.